Pasado na sa Kamara ang panukalang batas na magpaparusa sa mga magtataka- magtatangkang magpuslit ng mga agricultural products sa bansa. Layunin nito na sugpuin ang illegal importation ng mga produkto. Si Joshua Crisostomo para sa karagdagang detalye ng balita.
Mabilis na naipasa sa botong two hundred eighty-nine ng Kongreso sa third and final reading ngayong araw ang House Bill number ninety-two eighty-four o ang Agri-Fishery Commodities and Tobacco Economic Sabotage Act of twenty twenty-three. Sakop ng nasabing batas ang pagpapataw ng mas mabigat na parusa sa mga lalabag sa Republic Act ten eight forty-five o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen. Layunin ng naturang House Bill na wakasan ang illegal importation ng mga agricultural products kasama na ang fishery at tobacco. Nilalaman ng batas na ito na sugpuin ang anumang large-scale smuggling sa bansa, maging ang pagtatago ng produkto, pagbuo ng kartel ng mga negosyante at maging ang mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa iligal na operasyon. Layunin naman ng naturang batas na protektahan ang ekonomiya, mga lokal na farmers at mga mangingisda. Mahaharap naman sa pagkakakulong at pagmumultahin ng anim na beses katumbas ng halaga ng produktong ipinuslit ang sinumang taong mapatunayang nagkasala. Para sa Eurotv News, Joshua Crisostomo, sumasaludo sa bawat Pilipino.